Kapag wala nang gumugulo sa iyong loob, ito na ang oras upang pakinggan ito. Hango kay Billy Graham, naisip mo na ba na marahil ang pinakamalaking trahedya sa buhay ay hindi ang pagkawala ng kalusugan, ng trabaho o maging ng isang minamahal, kundi ang pagkawala ng kakayahang makaramdam? O ang pagkawala ng sensibilidad ng iyong konsensya? Maiisip mo ba na magising ka isang araw at wala kang maramdaman kahit anuman sa harap ng kamalian, kawalang katarungan o kasalanan? Marami ang nag-iisip, "Ah, kung hindi ako makakaramdam ng pagkakasala, mas magiging magaan ang buhay ko." Ngunit sinasabi ko sa iyo, kapag nanahimik ang konsensya, ang bangin ay malapit na. Ang konsensya ay parang maliit na pulang ilaw sa dashboard ng isang eroplano. Habang maayos ang lahat, ito ay pino, halos hindi nakikita. Ngunit kapag may panganib, nagsisimula itong kumislap at tumunog ng paulit-ulit, nagbabala, "Huwag kang dumaan sa daang iyan." Ito ay isang regalo na inilagay ng Diyos sa loob ng bawat isa sa atin, isang tahimik na tagapagbantay na hindi lumilikha ng mga tuntunin, ngunit nagtuturo kapag malapit na tayong lumabag sa mga ito. Ang problema ay hindi tulad ng alarma ng sunog, ang konsensya ay maaaring balewalain. At kung balewalain ng maraming beses, nagsisimula itong humina. Una, sumisigaw ito. Pagkatapos bumubulong, hanggang sa dumating ang araw na ito ay ganap na tumahimik. At iyan ang isa sa pinakamapanganib na sandali sa buhay ng sinuman. Isipin mo kung ilang beses mo nang naramdaman ang inis na iyon sa loob. Marahil ito ay noong malapit ka nang magkwento ng isang maliit na kasinungalingan para maiwasan ang gulo, o noong nakita mo ang iyong sarili na nag-iisa sa harap ng isang tukso na alam mong hindi mo dapat tanggapin. Sa sandaling yon, may nagsabi sa loob mo, "Huwag mong gawin yan," ngunit gayunpaman ginawa mo pa rin. At sa susunod, mas mahina na ang boses. Ganyan ang nangyayari. Unti-unti, nagtatayo tayo ng paglaban sa babala hanggang sa hindi na ito gumugulo sa atin. Na para bang patuloy na nakabukas ang alarma, ngunit natutunan na nating matulog sa gitna ng ingay. Naalala ko ang kwento ni Haring Herodes. Ipinapatay niya si Juan Bautista dahil sa isang pangako na ginawa sa isang sandali ng kasiyahan at pagmamataas. Nang marinig niya ang tungkol kay Jesus, naisip niya, "Si Juan ang bumalik mula sa mga patay. Hindi ito usapin ng espiritualidad."